Ako si Donna, na twenty-three years old. Maraming nagsasabi na maganda raw ang buhay ko. May trabaho, pamilya, at si Chris, ang pinakamamahal kong kasintahan. Pero kung alam lang nila, tuwing Pasko, tila may sumpa na palaging nagpapakita sa buhay ko. Laging may trahedyang dumarating. Noong una, iniisip kong baka nagkataon lang. Pero sa tuwing darating ang Kapaskuhan, may nawawala, may nasasaktan, o may nangyayaring hindi ko kayang ipaliwanag. Noong sumapit muli ang bisperas ng Pasko, akala ko iba na. Si Chris ang tapat at mabait kong nobyo, isang simpleng tindero sa palengke. Pero para sa akin, siya ang mundo ko. Magkasama naming binahlak na gawing masaya ang Pasko. Hindi na mahalaga kung simpleng Noche Buena lang ang kaya naming ihanda. Basta magkasama kami, masaya na ako. December twenty-four. Ang lamig ng simoy ng hangin ay tila nagdadala ng bagong pag-asa. Hiniling ko sa Diyos na sana ngayong taon, wala nang masamang mangyari. Namasyal kami ni Chris sa plaza ng aming bayan. Puno ito ng mga ilaw at dekorasyon at ang buong paligid ay puno ng masiglang musika. Ang saya ng lahat, mga bata, matatanda, magkasintahan, nagtipon-tipon upang panoorin ang fireworks display na inihanda ng lokal na pamahalaan. Habang hinihintay ang pagpapaputok, magkahawak kamay kaming naglalakad ni Chris. Pinag-uusapan namin ang mga plano para sa darating na taon. Gusto niyang magsimula ng maliit na karinderya at sinabi niyang gusto niya akong maging katuwang sa negosyo at sa buhay. Napatitig ako sa kanya at naisip kong siya na talaga ang taong gusto kong makasama habang buhay. Ngunit sa isang iglap, nagbago ang lahat. Isang lalaki nakasuot ng maduming hoodie ang biglang lumapit sa amin. Sa una, akala ko'y isa lamang siyang dumadaan. Pero bigla niyang hinablot ang shoulder bag ko. Napasigaw ako, "Hoy, magnanakaw!" Hindi nagdalawang isip si Chris. Hinabol niya ang lalaki kahit na sinasabi kong huwag na lang. "Donna, dito ka lang!" Sigaw niya habang mabilis na tumakbo. Ang daming tao sa paligid at tila nagdilim ang paningin ko sa takot. Nakita ko kung paano hinabol ni Chris ang lalaki sa kalsada at doon ko napansin na may hawak itong patalim. "Chris, tama na, hayaan mo na," sigaw ko. Pero huli na ang lahat. Sa gitna ng ingay ng mga paputok, narinig ko ang sigaw ni Chris. Tumakbo ako papalapit sa kanya pero nakita ko siyang nakaluhod sa lupa. Hawak ang kanyang tagiliran, may dugo. "Donna," mahina niyang sabi habang pilit akong nginitian, "ayos lang ako." Ngunit alam kong hindi iyon totoo, ang dami ng dugo. Ang magnanakaw, tumakas, walang nakahabol sa kanya, walang nakapigil. Hinagkan ko si Chris at sa gitna ng nagliliwanag na langit dahil sa fireworks, doon ko naramdaman ang kanyang huling paghinga. Pasko na naman, at sa pagkakataong ito, ang sumpa ay muling nagpakita, hindi lang upang sirain ang araw na ito, kundi upang kunin ang taong pinakamahalaga sa akin. Naiwang mag-isa, umiiyak sa ilalim ng mga paputok, naramdaman ko ang bigat ng sumpa sa buhay ko. Simula nung gabing iyon, tuluyan kong sinumpa ang Pasko. Paano pa ba magiging masaya ang araw na ito kung tuwing sasapit ang Kapaskuhan, palaging may nawawala sa buhay ko? Ang Pasko na dapat ay puno ng pag-asa at pagmamahal para sa akin, naging simbolo ng sakit, ng pagkawala at ng trahedya. Pagkatapos ng libing ni Chris, nagkulong ako sa bahay. Ayoko nang makita ang mga dekorasyon, ang mga kumikislap na ilaw, at ang mga masayang mukha ng mga tao sa labas. Para bang lahat sila ay may karapatang maging masaya. Lahat sila maliban sa akin. "Donna, anak, kumain ka naman," pilit ng nanay ko isang gabi habang sinasabayan ako ng tingin sa lamesang walang laman. Pero kahit siya, alam kong nauubusan na ng paraan para abutin ako. "Ano pang silbi ng pagkain, ma? Ano pang silbi ng Pasko?" Sagot ko habang umiiyak. Hindi na ako makatingin sa kanya. Puno ng awa ang mga mata niya, pero hindi yon sapat para burahin ang bigat ng nararamdaman ko. Dumaan ang mga araw at sinimulan kong sisihin ang lahat. Bakit nangyari yon? Bakit sa lahat ng araw? Sa mismong Pasko pa, sa lahat ng tao? Bakit si Chris? Sinubukan kong kalimutan ang lahat ng alaala namin. Tinapon ko ang mga larawan namin, sinunog ang mga regalo niya, at ibinaon sa malalim na kahon ang lahat ng bagay na may kinalaman sa kanya. Pero kahit anong gawin ko, hindi ko siya makalimutan. Tuwing isinasara ko ang mga mata ko, nakikita ko ang huling ngiti niya habang sinasabi niyang, "Ayos lang ako." Pero hindi siya naging ayos. At ako? Ako na lang ang naiwan pasan ng sumpa ng Pasko. Dumaan ang isang taon. Nang sumapit ulit ang Disyembre, iniwasan ko ang lahat ng selebrasyon. Hindi na ako pumunta sa plaza. Hindi na ako naglagay ng dekorasyon sa bahay. Pinutol ko ang tradisyon ng aming pamilya. Ayoko nang ipagdiwang ang araw na kinuha sa akin ang lahat. Ngunit kahit anong gawin ko, hindi ko matakasan ang Pasko. Sa bawat kanto, may nagbebenta ng parol. Sa bawat bahay, may nagkakantahan ng Silent Night. Sa bawat tao, may bitbit na regalo, may dalang saya, at sa bawat ngiti nila lalo akong naiiyak. Noong bisperas ng Pasko, naglakad-lakad ako sa dilim, sinusubukang iwasan ang mga masasayang tao. Gusto kong magtago, pero parang sinasadya ng tadhana na ipaalala sa akin ang sakit. Sa kalsada kung saan namatay si Chris, tumigil ako. Tila bumalik ang alaala ng gabing iyon, ang mga paputok, ang mga ilaw at ang sigaw niya. Ang lahat ng iyon ay parang pilit na inuukit muli sa puso ko.
At doon, sa gitna ng malamig na hangin, nangako ako sa sarili ko, hindi na ako muling magdiriwang ng Pasko. Ayoko nang masaktan ulit. Sumpain na ang Pasko, bulong ko sa sarili habang pinipigilan ang mga luhang tumulo. Wala itong dala kundi sakit at pagkawala. At simula noon, itinakwil ko ang araw na. Bisperas na naman ng Pasko, bumalik ako sa lugar kung saan nawala si Chris. Sa park na yon, sa kalsadang yon, parang kahapon lang nangyari ang lahat. Pakiramdam ko, naririnig ko pa rin ang huli niyang mga salita. Nararamdaman ko pa rin ang sakit ng gabing iyon. Tumayo ako sa ilalim ng poste ng ilaw, nakatingin sa langit na unti-unting napupuno ng mga bituin. Ang lamig ng hangin ay tila isang paalala ng malamig na Paskong darating. "Bakit mo pa ako dinala dito, Chris?" Mahina kong sabi, para bang inaasahan kong maririnig niya. "Bakit mo ako iniwan?" Habang nilalamon ako ng kalungkutan, isang boses ang pumukaw sa akin. "Miss, okay ka lang?" Napalingon ako. Isang lalaki ang nakatayo sa di kalayuan, hawak ang isang paper bag na puno ng pagkain. Nakasuot siya ng simpleng jacket at may isang ngiti sa kanyang mukha na parang hindi bagay sa lamig ng gabing iyon. "Ako nga pala si Christopher na twenty-eight years old," sabi niya habang iniabot ang kamay. Sa totoo lang, gusto ko siyang dedmahin. Hindi ko kailangan ng kausap. Pero may kung anong kakaiba sa kanya, sa kanyang ngiti, sa paraan ng pagtitig niya sa akin. Hindi ko alam kung bakit pero inabot ko ang kanyang kamay. "Ako si Donna," maikli kong sagot. "Pwede ba akong tumabi?" tanong niya. Tumango lang ako at tumabi siya sa akin sa mahabang bangko sa park. Tahimik lang kaming dalawa hanggang siya na mismo ang nagkwento. Napag-alaman kong siya'y galing sa bayan ding ito at katulad ko, dumaan din siya sa matinding pagsubok. Nawalan siya ng pamilya sa isang aksidente ilang taon na ang nakalilipas. Simula noon, natutunan niyang pahalagahan ang bawat araw, kahit gaano kahirap. "Alam mo," sabi niya, "akala ko rin noon, wala nang silbi ang Pasko. Pero natutunan ko na ang Pasko ay hindi tungkol sa kung ano ang nawala sa atin, kundi kung paano natin natututunang tumanggap at magpatuloy." Hindi ko alam kung bakit, pero parang gumaan ang pakiramdam ko habang kausap siya. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, naramdaman kong hindi pala ako nag-iisa sa sakit na nararamdaman ko. Simula noong gabing iyon, unti-unti akong nagbukas ng pinto para kay Christopher. Hindi ko inaasahan pero naging madalas ang pagkikita namin. Nagkasabay kami sa mga simpleng lakad, sa palengke, sa simbahan, sa park. Unti-unti kong naramdaman ang saya na matagal ko nang itinakwil. Makalipas ang dalawang taon, sa araw din ng Pasko, sa harap ng nagkikislapang ilaw ng Christmas tree sa bayan namin, inalok niya akong magpakasal.
At sa pagkakataong iyon, hindi na ako nagdalawang isip. Pasko ang araw ng mga milagro, sabi niya habang isinusuot ang singsing sa aking daliri. At ikaw ang pinakamagandang milagro sa buhay ko. Naging asawa ko si Christopher at binigyan niya ako ng buhay na puno ng saya at pagmamahal. Nagkaroon kami ng dalawang anak at tuwing Pasko, sabay-sabay kaming nagsisindi ng ilaw sa Christmas tree ng aming tahanan. Sa kanya ko natutunan na ang Pasko ay hindi sumpa, kundi isang paalala na sa kabila ng lahat ng sakit, may pag-asa at bagong simula. Ngayon, tuwing sumasapit ang Pasko, hindi na ako umiiyak sa part na yon. Sa halip, kasama ko ang aking pamilya. Nanonood ng fireworks na minsang naging saksi sa sakit ko, ngunit ngayon ay sumisimbolo ng pag-asa. At doon ko napagtanto ang Pasko pala kahit anong sakit ang dumaan ay maganda. Hanggang sa muli, hanggang sa susunod na uploads.